OR.
Grabe yung creepy room.
OR. Dialysis. May bakat ng kamay.
Grabe ang creepy, oh. Ano story dito tayo?
Creepy naman dito, guys po. Ano raw, sabi dito, guys, hindi lang to sabi, ito legit to, legit may source, may ano, may history na rin talaga na ito daw, hospital na to, boys, is 30 years na siyang abandonado.
30 years.
30 years siya. And then, sabi, mas mataas daw yung death rate or yung mga namamatay dito kesa sa nabubuhay or yung naliligtas.
Oh, ano kaya yun? Yung naoperahan?
Hindi, yung, kumbaga is, yung mga nadadala dito is mas marami yung patay na nadadala na naisusugod kasi nga hospital eh, di ba?
Oo.
Halos malapit siya sa Dasma, malapit siya sa 13.
Hindi, parang sabi ng caretaker, ano eh, maraming inooperahan na namamatay. Parang
Ay, sa OR.
mas mataas yung death rate, oo, sa OR.
Oh, basta mataas daw yung death rate dito, guys. Mas mataas yung death rate kaysa doon sa makakisa natin yung OR.
So, yan ang hanapin natin yung OR. Ano yun? Official receipt?
<laughs>
Creepy, oh. So, andito po kami, hahanapin namin yung OR habang oh, tapos doon kami mag-i-investigate ng konti.
Yung OR, guys, hanapin namin yung OR ni Ponggoy. Subukan namin yung ano ni Ghost Tube.
Oo, ghost tube gamit namin.
Subukan namin si Ghost Tube kay OR.
Yeah.
Sa OR.
Ngayon, ang tanong, wala akong boses eh.
Ano yan?
So, third floor kami. Dito kami nagsimula.
Third floor.
Yan. Ayan, I think, ito yung gusto ko eh. Gusto ko mag intro.
Ah, intro ka. Dito.
Oh, intro tayo.
Ah, intro tayo dito.
Ganyan. Kita.
Uy.
Yun. Nakita niyo yun?
Umabot.
Narinig niyo yun? Bumabagsak yata yung kisame.
Umabot. Isang umabot.
Oo. Ayan.
Kita niyo ba?
Uy, oh.
Guys,
Guys, walang hangin, no?
ilang hangin.
Bumubukas.
Bumubukas yung pinto. Kita ba sa akin yan?
Kita yan, kita.
Kita dito yan.
Walang tao dyan, guys. Guys, tingnan natin.
Ano ito tayo buksan mo?
Malabo. Malabo mo.
Hindi kahit na.
Hindi, ito.
Na ito. So ganito. Uy, i-intro tayo.
Bukas.
Hindi tayo magsimula.
Ay, gago.
Hindi dito, mag-i-intro tayo. I-intro natin ganito. Ganyan i-intro na.
Ah.
Sumunod ka!
Finder Shiver?
Oo, kunwari nagkakal tayo. Yan, ito yung intro gusto ko. Halika dito. Dali. Kunwari lahat tayo. Dito kayo ganyan sa camera.
Sorry.
Ganun yung gusto ko camera. Pero ang dami ko naririnig kanina. May bakla yata doon.
May bakla.
Hindi narinig eh. Wala akong mic.
Pero yung pintuan ko is bumukas. <laughs>
Pero itong pinto to bumukas.
Biglang bumukas.
Ayun, gumagalaw na naman. Oh.
Gumagalaw na naman, guys.
Oo.
Sisilipin namin Chris Pong. Walang people.
Huh?
Oops, guys. Wala talagang tao, guys. Tsaka quiz.
Ano tayo?
Quiz po. Sarado-sarado. Buo pa. Isa lang.
Ang bukas.
At saka ang hina. Walang hangin, no? Walang hangin na pumapasok kasi may puno rito sa labas.
Oo, walang hangin.
Ang hina.
Pwede mahipan.
Paano nahipan yung pintuan? Bigla siya bumukas at wala naman tao rito, guys. Yun nakapagtaka.
Ano yun? Salamin? Nice. Ayoko niyan, salamin. Hoy, salamin natin yun. Saan ba tayo dito? Operating room? Operating room? Nasaan ka na?
Saan ang OR?
319, 318. Grabe oh, sira na yung...
Fire exit.
Wala na yan.
Sira na yung mga fire exit, balik, balik.
Fire exit. Balik. Balik, balik.
Fire exit, mali, mali yung pasok namin ni Chris Pong.
Baka sa fourth floor.
Baka, quiz.
<clears throat> Nawala ka ng boses ah. Ano pinag-aagawa mo?
Wala na akong boses. Ano ba nangyari sa ating ano?
Ano ba yan?
Ito, quiz. Second.
Second?
Oh, second.
Sigurado ka?
Ah, second floor.
Operating room?
OR.
Hindi sa taas?
Hindi. Fourth floor din. Dito second.
Oo nga.
Second.
Pero nakapagtaka mo, hindi dapat ang operating room is dapat nasa first floor.
Oo, no?
Kasi, ano eh, kasi emergency yun
Eh baka kaya marami hindi umaabot.
eh. Ah, umulan.
Hindi.
Grabe.
Oo.
Creepy na to.
Lakas.
Creepy na to, guys.
Baka ito.
Sobrang creepy na nito to.
Sarado.
Sarado.
Dialysis. Di ba dialysis yun? Ano pinapalitan ng
Dahil yung mga, ano ko is may mga kidney failure, mga ano.
ano? Oo. Eh, joke failure.
<laughs> Mga kidney failure.
Ah, baka dito. Okay. Ay, baka tumitiktik. So, kayo na lang tumiktik dyan.
May, ano pa, sirang elevator, guys.
Kung anong meron kayo makita dyan. Hindi ko kita.
Comment na lang kayo.
Takot ng salamin.
Uy, Chris, gago, may kamay. May bakat ng kamay.
Baka makamay mo yan.
Laki, oh.
Laki eh. Mas malaki kamay mo.
Oh, sa akin, mas <laughs> hindi pala. Hindi pala sa akin. Laki.
Mas malaki kamay natin.
Laki ng kamay ko. Hoy, malaki ang kamay. Alam na.
Operating room.
Oh.
Ayun, ano yun? Recovery.
Recovery na to.
Ano yan pag nawawala? Mga bagay na nare-recover, katimpa. May sapatos galing TikTok.
Hoy.
Ayan.
Yan ba yung ano? Timo? Timo, hindi ba?
Hindi ko alam.
Sa TikTok ko yun, Timo.
Oo, yata tingin.
Timo.
Hindi tayo makakalabas. Parang dito. Ang daan. Siguro may paikot dito.
Ano
So, meron po kami kusina. Yan.
Kusina, guys.
Oo, malawak yung lugar. Oo, ay hindi po ng bahay ngayon. Ay, hindi na ako kondo.
Ay, yaman din mo ako.
Siyempre, real estate to.
<laughs> Sarap.
Ito po ang sala, yung kusina.
Ay, laki naman.
Ito po ang master bedroom.
Ay, master bed.
Yan. Yung master bedroom, kasi si Mr. mahilig tumakas, meron pa po isang pinto.
Ay, tagusan.
Oo. Oo. Dito nag-labor si Mister.
Ah, labor.
Yan.
Labor pala yan, guys.
So, labor, delivery.
Labor room. Dami siguro malakas magpala dyan, guys. Tapos dito ang daming Grab rider.
Baka malapit na tayo. Oo, ano.
Siguro.
Dito yung nililabor. Dito dinideliver.
Deliver.
Diretso Shopee.
Diretso shopping.
Oo.
Ito, ah wala. Ano, parang dead end.
Baka ito yung operating room. Oo, ang daming ano eh, daming...
Kaya nila mag-opera doon, guys, kapraso.
Kaya ang daming palyado sa operating room.
Okay, ah.
Ba't walang operating room?
Nasaan na? Eto na. Ito.
Dito tayo mag-aano.
Ito ang OR.
Ayan ang operating room.
Oo.
Ilabas ang natin, buksan mo.
Ito. Bukas ba? Bukas, bukas, please. Dito pala ako.
Saan tayo natin?
Dito natin gamitin si Ghost Tube. Oo. Subukan natin si Ghost Tube ngayon dito. Grabe naman dito.
Lakas ng ulan.
Lakas ng ulan.
Oh, okay, ghost tube. Tama. O tama.
Tama. Tama kami na dito yung operating room.
Tama ako. Tama lang.
Dito pala yung operating room.
Ano ang boses?
Kung tama na dito yung operating room, totoo ba na mas marami ang mas mataas ang death rate dito? Mas marami namamatay?
Wala, yan sumagot. Mamaya na.
Sila natin.
Maghang.
Ano? Nag-ground talaga si Ghost Tube, guys. Pero sabi niya, magsasama na ako. Ako na lang ako ginagamit niyo.
Sige nga nga. Buksan natin.
Uy, pero guys, ang tapang yung caretaker, ha?
Okay, on.
Wait mo, ang tapang yung caretaker kasi nanonood siya.
Ako yung hindi ko natutulog. Oo.
Hindi kasi nandito
Hindi siya natutulog.
ay, grabe.
Pula, oh. Totoo ba yan? Pula? Hmm.
Yung guys, oh.
Hello? Meron po ba? Ha?
Pinagmumultuhan, buhol.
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 Buhol?
Ah, nakatali siguro.
Ha?
Buhol. Yung nakatali na ang buhol.
Wala, baka binubuhol.
Oo. Tapos yung una yung lumabas, pinagmumultuhan.
Pinagmumultuhan, tapos may binubuhol.
Tapos buhol.
Ba?
Yeah.
Ano po yung binubuhol?
Ano yung ano? Ano yung binubuhol?
Eh.
May kasama ba kami dito?
Hello?
Liwanag daw. Maliwanag.
Maliwanag, abawas po kami ilaw. Isang ilaw. Ayan, patay na. Ilaw. Ha?
Hindi siya aalis.
Hindi siya aalis. Eh, mamaya na po ang aalis.
Hindi siya aalis.
Oo.
Bakit ano, ba't nasabi hindi siya aalis?
Ano po ba meron dito? Bakit hindi aalis?
Ako wala na sige.
Kuno ako.
Parang
Baka mamaya, may something dyan ah. May gusto ka bang sabihin sa amin?
Ano po nangyari sa inyo? Bakit po mapula ngayon si Ghost Tube? Wala siya.
Wala.
Wala. Ha?
Intindihin.
Intindihin. Ako po ako.
Upuan?
Upuan.
Sa upuan?
Wala akong upuan dito.
Wala pong upuan dito.
Sa operating room ba may upuan?
Tsaka hindi tumatayo ang mga ano sa upuan ah. Ang mga doktor, hindi sila nag-upuan.
Oo, surgery room ko eh.
Surgery, nakatayo sila eh. Nakahiga. Pero, higa. Pero, malabo.
Ah, ano kaya natin dito? Opera na ako.
Kaya pala.
Kaya, ang simple lang naman eh.
Oo, emergency room.
Nasa operating room. Kaya lang. Nakakita tayo sa second floor?
Tsaka ano, second floor.
Usual ba ay second floor? Oo, yata second floor talaga dapat yata ako second floor.
Ay, oo, pagkakaalam ko is tama, second floor. Kasi ang first floor, kalimitan sa hospital, lobby lang yun.
Oo.
Doon lang ina-admin yung mga kung ano yung sakit or what. Kasi yung may rampa nga pala, marami ang ano, ang hospital, nakarekta sa second floor kasi yung ambulansya pagdaan.
Oo, kasi sinasabi na yung ganun eh. Kaya, ganun. Ano pong meron sa upuan? Wala eh. Ayun lang sa talaga. Wala siya sa
Wala siya eh. Wala nang gustong...
Ayun o, umalis kami o.
Ayan. Ayan o.
Oo.
Biglang nag warning-warning device na naman.
Kaya,
Ano ba? Gusto mo ba kami umalis o hindi?
kanina na nandito, nakapula. Ayun, wala na.
Ayun, mataas na siya. Nandito ka ba? Nasaan ka?
Wala no.
Ba?
Ayan.
Nasaan ka na ba?
So, hahanapin po namin kayo. Akyat po kami sa third floor, fourth floor. Guys, ay third floor, no?
Oo.
Oh, fourth floor po kami ngayon pupunta.
Fourth floor kami ngayon guys. Pag sa fourth floor ni Chris Pong.
Yeah.
Dito kasi kami sa, ano, sa second, sa may,
English ba gusto mo? Are you here?
nandito kami ngayon kasi sa galing sa OR Pong. Susubukan namin sa ibang floor kung may something.
Naliligaw na ako.
Hindi pa naligo tayo kasi kung ito.
Ayan. Ayan yata.
Ah, tama.
Nakatakot, oh.
Ayan, second floor, please.
Second floor.
Tama, second floor tayo.
So, katandaan. Kaliwa kanan.
Dito. Ay, di tayo dun.
Malapit.
So, dito tayo.
Ano ba yan? Kamay. Kamay ba yan?
Mga parang humawak. Mga parang something.
Oo, kamay. So, kaya tumigil ko. Kung nakita kayo, yung bahala.
Tingin na lang kayo guys. Ayun o. Hindi, pag may nakita kayo dyan sa likod, comment nyo na lang.
Kaya nagsalita si Ghost Tube.
Oh, kasi yung ating ghost, ah, magsalita ni ghost yun.
Oo.
Pero kanina ko, bumukas yung pinto.
Cancel ulit natin. Oo, no? Grabe yung pintong oh, creepy, no?
Bumukas yung pinto, ang creepy. <laughs> Tapos, siya?
Oh, CR na muna. Oo. Ngayon ko lang nakita yung CR. Tama kami.
Kaya naman ako. Hindi. Sarap.
Uy, babae.
Hoy, babae. Hoy, shy type.
Oo. Shy type. Wala. Magsasalita ka ba? Hindi.
Ano mo magsalita na ghost tube?
Ayaw magsalita ni Ghost Tube talaga.
Suplado.
Suplado. Matakot naman itong lugar na ito. Ito ano to? Labas na yata ito eh.
Grabe ko, sa second floor tayo, baka malaglag tayo dyan.
Kaya nga eh.
Ang taas niyan.
<laughs> Ah, hindi. May bakod. How?
How? Paano?
How? Paano?
Anong how?
Paano lalabas?
Grabe, ang buhay.
Bilisan mo para lumabas ka agad.
Oo. Umulan. So, tinan nyo guys, sa sobrang tanda niya na, tinan nyo, natulo. Kung saan na lang siya guys tumutulo. Ayun o. Basa na nga yung dinaanan namin ni Guys Pong.
Galing tayo dito, no?
Ah, guys.
Oh.
Yan.
So, may mga paniki siguro dito. O ibon.
Ibon? Baka panabong. <laughs>
Baka nagsasabi. Oh. Ito ano?
Grabe.
Parang narinig.
Uy. Parang may naririnig ako rito.
Kumakanta.
May singer.
Bukas ang pinto.
May singer na naman. Bukas na pinto. Ayan.
Dito ang nurse.
Your station.
Ayan. Pag namin to, gagawa kami ng malaking box version.
Oh.
Ibig sabihin podcast yun.
Fourth floor na kami guys sa Facebook.
Abangan mo. Abangan mo.
Abangan.
Oh. <laughs> Nagulat ako.
Sinner, makasalanan.
Singer. Siya po, makasalanan.
Uy, wow.
Oo. Sweet singer ba yan?
Sweet singer yata.
Oo.
May naririnig akong boses.
Ayan, bukan namin yung iba.
Ano yung loob?
Not necessarily.
Not necessarily.
Ano sabihin nun?
Hindi parate.
Ah.
Oh, hindi parate. Not necessarily.
Enemy, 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 ayun.
Enemy, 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 enemy talaga.
Ito na lang gagawin natin.